Ngayon, alam na natin na lumalala na ang kalusugan ni Putin. Pumunta siya sa China para tanungin si Xi Jinping kung pwede siyang kumuha ng organ mula sa itim na merkado roon. Pero ngayon, mukhang opisyal nang tumigil sa paggana ang utak ni Putin at ang kahihiyang ito ay napakapubliko. Sa kanyang press conference noong Nobyembre 27, tinanong siya ng isang simpleng tanong. Habang sumasagot siya, nakalimutan niya kung ano ang sasabihin. "Panoorin ninyo!" Nagbiro siya tapos nakalimutan niya kung ano ang tanong at kung ano dapat ang sagot.
At Kirill Dmitriev.
At Kirill Dmitriev, ano ang palagay mo tungkol dito? Sa kanluran, mainit na iskandalo ito ngayon, lalo na sa Western media. Ngayon may totoong pag-atake kay Witkoff. Ano masasabi mo rito? Salamat.
Alam mo, pagdating sa mga pagtagas na ito,
Tanong tungkol sa mga pagtagas na maaring peke ang mga to. Matinding totoong narinig na usapan. Sa totoo lang, isang krimen ang makinig ng palihim. Sa kaso natin, hindi pinapayagan ang pakikinig ng palihim. Yung iba nga, biro namin, naglalagay ng surveillance at palihim nakikinig. Hayaan na lang sila sa buhay nila. Pero kailangan mong malaman kung paano sumilip. Ipapaliwanag ko ang ibig kong sabihin. Hindi ko alam ang tunay na ibig sabihin ng mga wiretap at pagtagas na ito. Alam mo, naintindihan mo, bumabangon kami dito araw-araw mula umaga hanggang gabi. Pagkatapos ng lahat ng mga pangyayari, pumunta ako sa'yo.
Kirill Dmitriev sa iyo pagkatapos.
Mukhang nakakalimutan iyon ni Putin. Nang sinimulan niya ang kanyang karera bilang isang mababang ranggo na ahente ng KGB, ang buong trabaho niya ay makinig ng palihim sa mga pag-uusap sa silangang Alemanya. Bago tayo magsimula, ipapakita ko muna kung saan ginaganap ang press conference na ito. Nakakatawa kung gaano katakot si Putin sa lahat. Ukraine, kaya nagtungo siya sa dating Soviet na Kyrgyzstan. Pumunta siya roon para siguraduhin na hindi siya iniiwan ng mga dating kaalyado sa Soviet habang naghihirap ang Russia. Kahit nasa ibang bansa, natatakot pa rin siya sa embahada ng Ukraine. Sa malas kay Putin, katapat lang ng tinutuluyan niya ang embahada ng Ukraine. Hulaan mo anong ginawa ng Russia. Nakikita mo ba yung malaking billboard na itinayo sa harap ng embahada ng Ukraine? Ginawa yon para itago ang watawat ng Ukraine kay Putin dahil mukhang may masamang ugali siya na bigla na lang siyang umiiyak kapag nakakakita siya ng watawat ng Ukraine. Yung billboard na yon, wala pa doon bago siya bumisita. At tingnan mo kung ano ang itsura nito mula sa anggulo ni Putin ngayon na nandoon na ang billboard. Ang billboard ay nilayon para harangan ang watawat ng Ukraine sa embahada nito. Ngayon, alam ko na ang ilan sa inyo ay maaring natatawa sa katotohanang si Putin ay takot na takot makita ang watawat ng Ukraine. Pero paalalahanan ko kayo, isa itong kondisyon at hindi natin dapat pinagtatawanan ang mga may kapansanan. Ngayon, sa kasamaang palad para kay Ludolf Vladimir, hindi niya naiwasan ang mga tanong ng mga Ukrainian sa kanyang press conference. Doon siya tinanong, kailan titigil ang Russia sa digmaan? Sabi ni Vladimir, titigil siya kapag umalis ang Ukraine sa teritoryong sinasabing sinakop nito.
Pero hindi ko alam ang ibig niyang sabihin dahil kontrolado na ng Ukraine ang lugar mula 1991. Hindi talaga nasakop ng Russia ang Donbass. Pero ngayon sinasabi nilang Ukraine ang sumakop sa teritoryo ng Russia. Pakinggan mo ito.
Matagal nang nagtatanong ang mundo, handa na ba si Vladimir Putin na tapusin ang digmaan? Upang suportahan ang planong pangkapayapaan, nag-uusap ang Amerika at Ukraine. Walang palatandaan na nagmamadali siya.
Sa kabuuan, sang-ayon kami na maaari itong gamitin bilang batayan para sa mga susunod na kasunduan. Pero magiging bastos naman kung magsasalita ako tungkol sa anumang pinal na bersyon ng plano dahil wala pa namang ganun. Kailangang umupo at pag-usapan ang ilang konkretong issue. Lahat ay dapat ilahad sa paraang diplomatiko.
Walang kompromiso mula sa Kremlin tungkol sa kanilang pangunahing hinihinging teritoryo. Ayaw ng Ukraine na basta ibigay sa Russia ang natitirang bahagi ng Donbass na hindi pa kontrolado ng hukbong Ruso. Kung iiwan ng Ukraine ang mga teritoryong iyon, matatapos na ang labanan, sabi ni G. Putin. Kung di nila gawin, pipilitin naming mangyari iyon sa puwersa.
Ayon kay Putin, kung hindi isusuko ng Ukraine ang mga teritoryong gusto ng Russia, kukunin ito ng hukbong Ruso. Sigurado akong susunod iyon sa plano. Siyempre, 3 araw lang dapat ang espesyal na operasyong militar, ngunit tumagal ito dahil sa sobrang tagumpay nito. Bakit ititigil pa na ngayon? Sabi ni Putin, handa siyang lumaban para sa gusto niyang teritoryo, kahit umabot pa sa huling Ukrainiano. Hindi ko alam kung sang-ayon ang hukbong Ruso. Pero sino may pakialam? Wala naman silang boses. Ngayon, gusto kong ipaalala sa lahat na sa Oktubre 28, halos isang buwan na ang nakalipas nang sabihin ni Putin na napalibutan na ng hukbong Ruso ang Kupiansk at Pokrovsk. Dapat agad mapasailalim sa kontrol ng mga Ruso ang lungsod. Ngayon ay Nobyembre 29 na at hindi pa rin nasakop ng Russia ang lungsod. Hindi ko alam kung iba ang schedule ng mga Ruso sa atin. Baka may ibang ibig sabihin si Putin kapag sinabi niyang dapat maging Russian na agad ang lungsod, pero hindi pa rin kontrolado ng Russia ang lungsod. Sa mga propagandista ng Russia, hindi mahalaga ang nangyayari sa labanan, kundi ang sinasabi lang ni Putin. Ngayon, sinabi ni Putin na aagawin niya agad ang Ukraine at bumalik sila sa bagong schedule. Ayon sa isang propagandista na nakatira sa United Kingdom, sa tingin ko pagdating ng Pasko, nasa kabisera na ng Ukraine ang mga Ruso sa Kiev. Pakinggan ninyo ito.
Kaya depende kung gaano katagal magpapatuloy ang lahat ng ito. Pero sa bilis ng pag-usad, Terence, Ang bilis ng pananakop na ginagawa ngayon ng mga puwersang militar ng Russia. Sa tingin ko, maabot na nila ang Kiev bago magpasko, lalo na bago ang Orthodox na Pasko. Hindi ako naniniwala na gusto nilang gawin yon, pero sa takbo ng mga pangyayari, hindi ako sigurado kung masasabi nating hindi nila gagawin.
Ngayon, para sa mga hindi pamilyar, ang Orthodox na Pasko ay tuwing 7 ng Enero. Noong una ko itong marinig, inisip kong medyo ambisyosong schedule iyon. Pero sa kabilang banda, hindi naman ako ganun kagaling magruso. Kaya baka iniisip ko na baka isa itong bagay na Ruso na hindi ko maintindihan. Habang sinusubaybayan ko ang Russia, mas gumagaling akong umunawa sa ibig nilang sabihin. Ngayon, kung makikinig ka ng mabuti, sinabi niya ang Orthodox na Pasko, pero hindi niya sinabi kung alin ang paparating. Hindi niya kailanman binanggit ang taon. Ibig sabihin, maaaring hindi pa 2026 kundi sa mga susunod na taon pa. Kung naaalala ninyo, sinabi ni Putin na nasa Kyiv siya ng 3 araw. Ngayon na mas marunong na tayo sa Ruso, alam nating iba ang ibig sabihin ng 3 araw sa Ruso kaysa sa Ingles. Baka ganito rin ang kaso rito. Heto ang patunay ng mga Ruso na nagsasabing malapit na nilang sakupin ang Kiev. Pero tandaan, lahat ng ito ay mga clip mula pa noong 2022. Pakinggan ninyo.
Ilang araw na lang natitira at papunta na ang mga tangke sa Kiev.
Nasa Kiev na ang mga tangke.
Malapit sa Kiev.
Ikatlo, ikalima, ikawalo ng Marso.
Taas ang kilay at maiintindihan ng Ukraine.
Lahat, tara na.
Kiev.
Matagal na ang digmaang ito, ngunit hindi pa rin natatapos. Madali ring masasakop ang Kyiv. 1-5, negatibong 3 araw.
Alam nyo, nangako si Putin na nasa Kyiv siya sa loob ng 3 araw at tutuparin niya iyon. Siyempre, si Lido Vladimir ay hindi ang tipo ng tao na umaatras sa kanyang salita. Kaya mahalagang seryosohin kapag nangako siya ng kahit ano. Kamakailan, sa parehong press conference, nangako siyang walang balak ang Russia sakupin ang Europa. Naguguluhan siya kung bakit may ilang bansang Europeo na naghahanda sa digmaan, kahit ayaw ng Russia na kalabanin ng Europa. Pakinggan ninyo.
Kailangan nating isalin ito sa diplomatikong wika. Isang bagay ang sabihin na ang Russia ay hindi aatake sa Europa. Na nakakatawa para sa amin kasi hindi namin ginustong atakihin ang Europa. Sige, isulat natin ito. Pero may ilang tao na hindi naman talaga nabibigla sa mga sandata. Di ko alam, baka may ilang tuso o mandaraya.
Sinasabihan nila ang kanilang mga mamamayan
na ang Russia
ay makritik sa Europa at kailangan nating palakasin ang ating depensa. Hindi ako sigurado kung pinaglilingkuran nila ang interes ng industriya ng militar o baka sinusubukan lang nilang pataasin ang kanilang political ratings. Napakahirap sabihin. Pero
Ngayon, huwag nating kalimutan. Si Putin din ang nangakong hindi babaguhin ang konstitusyon ng Russia para humigit sa dalawang termino. Hulaan mo, may patunay tayo dito. Isang librong inilabas mismo ni Putin noong 2000. Kaya bago pa man siya maghalalan matapos pumalit kay Yeltsin. Sa librong ito, sinabi niyang ayaw niyang maging susunod na Tsar, pero 26 na taon na siyang namumuno. Baka iba ang kahulugan ng pangakong iyon sa wikang Ruso. Nangako rin siya na hindi siya papasok sa Crimea. Hindi niya sasakupin ang Ukraine. Pero lahat ng mga pangakong iyon ay hindi naman talaga natupad. Hindi niya kasalanan, pare. Hindi lang natin maintindihan ang Ruso niya. Kaya tayo ang may mali. Ngayon, tungkol dito sa librong ito, by the way, magkakaroon kami ng video na lalabas na tatalakayin ang librong ito sa loob lang ng ilang araw. Sa librong ito, tinalakay rin niya ang unang araw niya bilang KGB ahente at isa sa mga trabaho niya ay ang makinig ng palihim sa silangang Alemanya. Pero ngayon, ibang tao na si Putin. Ngayon, hayagan niyang sinasabing dapat makulong ang sinumang palihim na nakikinig sa usapan ng iba. Pakinggan ito.
Tungkol sa
Pagtagas.
Sabi nila maaari itong
maging peke o maaari itong pakikipag-usap na sinilip
maging isang
na isang krimen
kaufama sa Russia.
Sa pamamagitan ng paraan. Hindi ka basta-basta makikinig ng palihim.
Sa tingin ko, yung mga palihim na nakikinig
dapat ay tinutunton nila ang Mas mabuti.
sarili nilang mga gawain.
Pero kahit na sinusubukan mong manmanan ang isang tao, dapat mong gawin yon
nang may kasanayan. Hindi ko alam ang detalye ng pagtagas na iyon.
Salamat.
Nakikita mong abala ako ngayon. May meeting kami kay Ginoong Witkoff bago ang Anchorage, tapos nagpunta ako sa Alaska.
Siguraduhin mo.
Kami
Nag-usap na kami pero hindi talaga ito nagtagumpay.
Sa kabuuan, nagkaintindihan kami.
Nakuha ko ang pakiramdam ko na
naintindihan namin kung saan kami nakatayo
at ano ang dapat
gawin upang mapatigil ang digmaan.
At kami, Pangulong Trump at ako.
Pumunta. Bumalik sa aming mga kabisera.
Dahil kami,
kailangan naming mag-isip at kumonsulta.
Mga kaalyado.
Kasama
ang ating mga ministeryo.
Kasama ang ating mga kaalyado.
Magpapatuloy.
At pagkatapos noon tayo
nagkasundo
Upang ipagpatuloy ang
pag-usap.
Nagkita sina Pavlov at Rubio sa New Nagkita sina Pavlov at Rubio sa New York sa gilid ng pagpupulong ng Pangkalahatang Asembleya.
Nagkita sina Pavlov at Rubio sa New York.
At nagkaroon sila ng
pag-usap.
Ay
Hindi ko masabing may naging alitan
sa pagitan ng Russia at ng Estados Unidos.
At pagkatapos ay inanunsyo ng Estados Unidos ang mga parusa dalawa nating pangunahing kumpanya ng langis.
laban sa
Saan nanggaling yon?
Sa tingin ko, tama ang isip niya. Kapag nag-isip pa siya, malalaman niya yon. Sino kaya ang gumagawa nito? Tandaan natin na si Putin ang nagsimulang sisihin si Lavrov matapos mabigo ang pagpupulong niya kay Pangulong Trump. May naglabas ng impormasyon, kaya bumalik si Lavrov at sinisi si Kirill Dmitriev. Kaya sa tingin ko, kung pag-iisipan lang talaga ni Putin, malalaman niya kung sino ang lumalabag sa batas ng Russia at baka dapat ipadala na lang niya si Lavrov diretso sa gulag. Ngayon, gaya ng alam ng marami sa inyo, walang tigil na inaatake ng Russia ang mga sibilyan sa Ukraine nitong mga nakaraang buwan. Gabi-gabi, lumilipad ang mga drone at missile ng Russia patungong Ukraine. Tinatamaan ang mga apartment, mall, at paaralan. Gaya ng nakikita ninyo sa screen. 10 araw lang ang nakalipas noong Nobyembre 19, tinarget ng Russia ang mga apartment sa Chernopol, Ukraine, na nagresulta sa pagkamatay ng 6 na bata. Ngayon, isa sa kanila ay 1.5 taong gulang lang. Gaya ng nakikita ninyo sa clip. Sinadyang estratehiya ito ng Russia para bigyang presyon ang mga Ukranyano at mapilitang sumuko. Dahil dito, tinatarget ng Russia ang mga paaralan sa Ukraine. Kamakailan, gumamit sila ng drone para atakihin ang kindergarten sa Ukraine habang may mga nag-aaral sa loob. Kaya naman nakipag-partner kami sa United 24 at sinimulan namin ang sarili naming kampanya para kahit papaano ay makatulong kami sa mga batang Ukranyano. Layunin ng kampanyang ito na panatilihing ligtas ang mga paaralan sa Ukraine. Makakatulong ka sa pag-donate gamit ang link o QR code sa screen. Ang perang iyong idodonate ay mapupunta sa pagbibigay ng mga oportunidad para sa mga estudyante sa buong Ukraine habang nagpapatuloy ang digmaan na ito. Kasama rito ang modernong bomb shelter sa paaralan at power generator para tuloy ang pag-aaral kahit tinatamaan ng Russia ang energy infrastructure sa Ukraine at lahat ng iba pang maaaring kailanganin para magpatuloy ang proseso ng edukasyon nang walang abala sa panahon ng pag-atake. Tandaan, mahalaga ang bawat donasyon, malaki man o maliit, may epekto ito. Pwede kayong mag-donate sa link sa description o iscan ang QR code sa screen. Kahit anong halaga, welcome. Kung di ka makapag-donate, ayos lang. Maaari mo pa ring suportahan ang kampanya sa pamamagitan ng pakikisalamuha sa video na ito, tulad ng pag-like o pag-iwan ng komento. Ipinapaalam nito sa YouTube na dapat mapanood ng mas maraming tao ang video na ito. At sa ganung paraan makakakuha tayo ng mas maraming donasyon. Yun lang, maraming salamat. Ako si Sam, at magkikita-kita tayo sa susunod na video.